Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po ay nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa 14 na kabanata na ng ikaapat na aklat ng Lumang Tipan. Ito ay ang aklat ng mga bilang. Dito po sa kabanatang ito ay ating masasaksihan ang paghihimagsik ng mga Israelita kay Yahweh. Bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos, na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa inyong kabutihan sa amin. At sa oras na ito, Panginoon, dalangin namin ang iyong banal na Espiritu ay siya malayang kumilos, magturo, magtama sa aming mga maling pananaw, Panginoon. Buksan niyo po ang aming kaisipan, ang aming mga spiritual eyes, ang aming spiritual ears. Lord God, na makita namin ang lawak at lalim ng pag-ibig ng Panginoon, na ma-appreciate namin, Lord, yung ginagawa mo sa iyong mga anak mula noon hanggang sa aming kapanahunan. We give you glory and honor. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Verse 1, nalungkot ang buong bayan ng Israel at magdamag na nag-iyakan. Ito po ay dahil doon sa report, no, ng mga tiktik. Yan. Verse 2, nagbulungan sila laban kina Moises at Aaron. Ang sabi nila, mabuti pa'y namatay na tayo sa Ehipto o kaya'y sa ilang. Ayan. So, minsan po, pag hindi natin gusto yung balita, hindi natin gusto yung mga pangyayari, no? Ang bilis nating magalit, no, sa leaders natin, ang bilis nating magalit dun sa mga mas nakakataas sa atin or yung sa tinuturing nating may mas responsable sa atin. Ano po, hindi natin natitimbang yung sitwasyon kung may magagawa ba tayo dun sa bagay na yon or may nire-required sa atin, no, para mas mapaganda ang bagay na ating napakinggan. At dito po, kadalasan nababanggit to pag nagdanas ng hirap yung isang tao o kaya meron siyang hindi nagustuhan or meron siyang ninanais na hindi niya nakuha. Lagi talaga to yung word na sana namatay na lang ako o kaya sana matapos to ng ganito. Yan, ganyan, di ba? So, dito po makikita natin, ito yung eksaktong katangian at ugali ng mga Israelita. And sabi po nila, kaysa tayo patayin ng ating mga kaaway sa lupaing pinagdalhan sa atin ni Yahweh at bihagin ang ating asawa at mga anak, mabuti pa'y bumalik na tayo sa Ehipto. Ayan. At nag-usap-usap sila, pumili ng isang leader na mangunguna sa kanilang pagbalik. Imagine niyo po, no? Una, ang kanilang mga nararanasan, nararamdaman, no? Ang kanilang Frustration ay sanhi ng masamang balita. Oh, it's just a news, no? It's just a news, no? Pero dito makikita natin ang bilis nilang magdesisyon without asking God. Hindi sila nagtanong kay Moises, hindi sila nagtanong kay Aaron, hindi sila nagpray, no? Hindi rin sila nagtanong kay Lord, no? Wala. Kundi dito makikita natin, sila-sila, nag-usap-usap, no? Sila-sila pare-pareho yung pananaw, nag-usap-usap sila. And then, nagdesisyon na sila na magkaroon ng sariling leader at bumalik, no, sa kanilang pinanggalingan. Dito masalamin natin na minsan po tayong mga tao, no, kahit na mas maayos yung ating kalagayan sa ngayon, ma-frustrate lang tayo, parang alagay, ay hindi, mas maganda pa yung dati kong buhay, mas maganda pa yung doon na lang kahit na ganito yung aking kalagayan, okay pa rin doon, 'di ba? Parang ganun po tayo, no? So nakikita natin ngayon yung ugali na meron ang mga Israelita at nakakalungkot isipin, ano po, na madali nilang nakalimutan talaga yung pangako ng Panginoon. Verse 5, sina Moises at Aaron ay nagpatira pa na nakikita ng buong bayan. Dahil sa hinagpis, pinunit ni Josue na anak ni Nun at Caleb na anak ni Jephunneh ang kanilang kasuotan. Sinabi nila, mainam na lupaing tiningnan namin. Oh, mainam ang lupaing tiningnan namin. Saganang sagana sa lahat ng bagay. Ayan, so dito makikita natin, no? Una, talagang sumuko na si Moises at Aaron sa mga taong ito, no? Kaya naman talagang nagpatira pa sila na nakikita ng bayan. Talagang yung pagtangis nila sa Panginoon, ano po? And then, sabi dito, si Caleb at si Josue ay nagsalita at sinabing mainam ang lugar, no? Ang lupaing tiningnan namin. So, out of 12 spies, may dalawang spy na nagpapatunay na maganda yung lugar. Ano po? And then, sabi dito, kung malulugod sa atin si Yahweh, ibibigay niya sa atin ang lupaing iyon na mayaman at sagana sa lahat ng bagay. Sa totoo po, ang lupaing iyon ay ipinangako na ng Panginoon mula pa, no, sa kanilang mga ninuno. At tama yung sinabi dito ni na Josue at saka ni Caleb na kung malulugod sa atin ang Panginoon, sabi niya, di ba? Kasi, kumbaga po, ang lahat ng bagay, no, na ipinangako ng Panginoon, yung mga bagay na yan ay talagang ibinigay niya sa atin. Pero ang tanong, tatanggapin mo ba? Ang tanong, paniniwalaan mo ba? No? Kasi, Kung hindi, hindi mo yan ma-achieve, hindi mo yan ma-enjoy. Gaya yung kaligtasan o yung pangako ng kaligtasan, yun po ay binigay sa ating regalo ng Panginoon. Pero ang tanong, tatanggapin mo ba? No, lagi natin inuulit-ulit ang illustration ng gift na pag may binigay sa yung gift. Kung tatanggapin mo, mapapasayo. Pero kung hindi mo siya tatanggapin, hindi yan mapapasayo. Yan, same din po yan, no, dito. Verse 9, huwag lamang kayong maghihimagsik laban sa Kanya. Magtiwala kayo sa Kanya at huwag matakot sa mga taga roon. Ayan, madali natin silang matatalo. Kasama natin si Yahweh at ginapi na niya ang kanilang mga Diyos. Kaya huwag kayong matakot. So dito pa ulit-ulit na sinabi niya, huwag kayong matakot, huwag kayong matakot. Kasi alam niyo po ba, yung takot ay isang dahilan o isang hadlang para mangyari, no, yung nais mo, para mangyari yung kalooban ng Panginoon, at para matanggap natin at ma-enjoy ang mga magagandang bagay na ipinangako ng Panginoon. Kaya nga sabi ng Bible, di ba, na binigyan tayo ng Panginoon, hindi ng espiritu ng pagkatakot. Yan. Kaya talaga po talaga dito, napakabuti ng Panginoon na sa lahat po ng mga pangyayari sa buhay natin, maging sa ating mga kahinaan, siya pa rin po yung nagsusupply ng lakas para ating maabot at ma-enjoy ang kanyang mga pangako. Verse 10, ngunit binabantaang babatuhin ng taong bayan si Jose at Caleb, kaya't ipinakita ni Yahweh ang kanyang kalwalhatian sa ibabaw ng toldang tipanan. Imagine niyo po, sinasabi lang naman ni Caleb at saka ni Josue, no? Ang mga salita kung saan ay makakapagpalakas sa kanilang loob, no? Para i-possess yung lupa na ipinangako ng Panginoon. Pero this time, magiging marahas na sila, no? Para lang masaktan itong dalawang spies na ito. Sometimes, ganyan po tayo, eh, no? Kahit na para sa ikabubuti natin yung sinasabi ng tao, parang dahil hindi natin matanggap, dahil pinaninindigan na natin yung opinion natin at yung una nating pinaniwalaan. So, dumadating talaga tayo sa punto na gumagawa tayo ng mga desisyon na masaktan yung mga tao na wala namang ibang nais kundi i-encourage lang naman po tayo. Verse 11, itinanong ni Yahweh kay Moises, hanggang kailan ako hahamakin ng mga taong ito? Kailan pa nila sila maniniwala sa akin? Samantalang nasaksihan naman nilang lahat ang mga himalang ginawa ko para sa kanila. Ayan. So, dito makikita natin, no, na Totoo naman, nasaksihan nila lahat ng himalang ginawa ng Panginoon. Ngayon pa ba sila magdududa? Ngayon pa ba sila matatakot? Ayan. Verse 12, padadalhan ko sila ng salot at aalisin ang karapatan sa mana. At ikaw ang gagawin kong ama ng isang bansa higit na marami at makapangyarihan kaysa sa kanila. So yan, makikita mo, no, na sobrang galit ng Panginoon, padadalhan sila salot at tatanggalin sa kanila ang karapatan sa manang ibinigay ng Panginoon, ng ipinangako ng Panginoon. So, ganun po tayo, no? Yung gift ay available, pero once na hindi natin siya tinanggap, hindi po yan natin makakamtan, no? Ang lahat ng ginawa ng Panginoon ay para sa lahat. Pero doon sa mga tatanggap, sa maniniwala, at sa magpapahalaga nito, no? Sila yung talagang makakapag-enjoy, no? Kumbaga parang sila yung unang-unang magtatamasa ng lahat ng benepisyong ito. 13, sumagot si Moises, malalaman ng mga Ehipsyo ang gagawin ninyong iyan. Alam pa naman nila na ang Israel ay inilabas ninyo sa Ehipto sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. So dito, parang nire-remind ni Moises si Lord na, Lord, di ba alam ng mga karatig bayan o ng mga Ehipsyo yun na kami inilabas mo, no? At dadalhin mo, kumbaga inilabas mo kami doon sa kanilang lupain. So talagang dito yung concern ni Moses, no, kay Lord. Samantalang hindi naman kailangan ni Lord yun. So, of course, alam ni Lord yung sasabihin ng mga tao sa paligid. And alam din ni Lord kung ano yung saloobin or magiging tugon dito sa pangyayaring ito, no? Subalit, dito natin makikita, no, na meron talagang isa na nanalangin sa pagitan ng Panginoon at saka ng tao. Verse 14, at kung ito'y sabihin nila sa mga taga-Kanaan, alam din ng mga iyon na ang Israel ay pinapatnubayan ninyo, alam nilang kayo ay harap-harapang magpapakita sa Israel. At ang bayang ito ay inyong napapatunayan sa pamamagitan o napapatnubayan sa pamamagitan ng haliging ulap kung araw at haliging apoy kung gabi. So, though it sounds like parang <laughs> nire-remind, pinapaalalahanan ni Moises ang Panginoon, pero alam niyo po ba na meron din itong spiritual significance sa ating kapanahunan na kapag nakikita natin na nanghihina yung ating mga leaders, no, yung ating mga manggagawa, pwede natin silang i-remind na ay, kailangan maging matatag ka kasi maraming umaasa sa'yo, maraming nakatingin sa'yo, maraming kumbaga na-inspired sa'yo. So, it's, kumbaga para po nakikita ko dito, no, yung way na conversation ni Moses tsaka ng Panginoon na parang Nire-remind ni Moises na, Lord, di ba yung mga taong ito, no, takot na takot sila sa inyo dahil ganito, nilabas mo yung Israel, kung magkakilala ka nila bilang mapagmahal na Diyos, kung saan talaga mula sa pagkalipin, bibigyan mo sila. Di ba parang dito makikita talaga natin na nire-remind, though alam ni Lord, no, ang kanyang ginagawa. Alam ni Lord yung kanyang plano, alam ng Panginoon kung ano yung kanyang magiging tugon. But still, dito makikita natin, no, yung part ni Moises ay para ipakita sa Panginoon na, Lord, ayokong masira ka, ayokong mapulaan ka. Yan. So, yan yung kanyang dahilan. Verse 15, kung lilipulin mo sila, sasabihin ng lahat, nilipol ninyo ang Israel. Sa ilang sapagkat hindi niyo sila kayang dalhin sa lupaing ipinangako ninyo sa kanila. Kaya nga, isinasamo kong minsan pa ninyo ipakita ang inyong kapangyarihan tulad ng sinabi niyo noong una. Si Yahweh ay hindi madaling magalit, mahabagin at handang magpatawad. Subalit hindi niya ipinawawalang bahala ang kasamaan, sapagkat ang kasalanan ng mga magulang ay kanyang sinisingil hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. So yan, dito po makikita talaga natin, no, though ayaw ng Panginoon na kumbaga masaktan tayo, mapahamak tayo, but still, hindi niya pwedeng baliwalain ang kanyang identity na kung saan siya ay Diyos na mapagmahal at Diyos na matapat kung humatol. At dito po yung sinasabi po na aanihin ang kanilang mga susunod na salinlahi. Yes! Kasi kung ano yung desisyon ng kasalukuyan, no, ng generasyon ngayon, talagang malaki ang epekto nito sa kanilang mga susunod na mga anak at apo. Pero tandaan po natin, ang lahat ng ito ay kung makikilala natin si Lord, no, sa kasalukuyang panahon na dinadanas natin yung mga resulta ng kasalanan ng ating mga magulang, ng ating mga ninuno. Tandaan po natin, we can come to the Lord, no, and repent all our sins and our family sins para nang sa ganun ma-reconcile at maputol yung pangit na mga pangyayaring iyon. Ayan. 19, isinasamo ko ngayon, Yahweh, patawarin na ninyo ang taong ito at patnubayan sila tulad ng inyong ginagawa mula nang sila'y ilabas sa Ehipto, sapagkat kayo ay Diyos na pag-ibig at walang at handang magpatawad sa mga nagkakasala. So dito makikita natin yung buhay ni Moises, no, na he is standing on the gap, no, sa pagitan ng Diyos at ng tao. Kumbaga, he is asking for forgiveness, he is asking for restoration, no? Lahat nandito makikita natin yan hanggang sa mga susunod nating mga babasahin na ang kanyang mga lingkod talaga, ang kauna-unahan nilang ginagawa para sa atin is to pray for us. Kaya, ganun din, no? Kayo, tayong mga kapatid, no? Meron tayong mga pastor, mga church leaders na nagpe-pray para sa atin. So, we should be very thankful.
Verse 20, sinabi ni Yahweh, dahil sa panalangin mo, pinapatawad ko sila. So, prayer of a righteous talaga is a very effective, no? At nakikita natin dito talaga si Lord ay kung ano man yung ating sitwasyon, talagang hindi siya pwedeng i-box, no, para gamitin yung mga gifts na iyon. 21, ngunit ito ang tandaan mo, hanggang ako'y buhay at nalulukuban ng aking kaluwalhatian ang buong mundo. So dito talaga makikita natin, kilalang kilala ni Moises si Lord. Pero, though sinasabi niya ito, hindi ibig sabihin hindi alam ng Diyos yung kanyang katangian, hindi niya alam yung pagiging Diyos niya. Marahil din ito rin yung way ni Moises to remind himself yung totoong katangian ng ating Panginoon. Ano po? So, alam niyo po, talagang hindi masama na pag tayo nag-pray, na i-remind natin, Lord, di ba sabi niyo po ganito, di ba Lord, sabi mo sa iyong salita. So, hindi masama. It's a way of, alam mo yan, yung tinitindigan mo, inaalala mo yung pangako ng Panginoon at ito yung iyong bala na pinanghahawakan for you to enjoy that promises. Ayan. Mamamatay ba si Lord? Wala. Siya ang beginning and the end, no? Kaya, walang hanggan yung kanyang pagiging Diyos, walang hanggan yung kanyang trono, ano po. Pero ang sinabi niya di habang nabubuhay ako, so ibig sabihin, talagang ito ay matinding statement ng Panginoon. Sabi sa 22 to 23, isa man sa mga nakakita ng himalang ginawa ko ay hindi makakapasok ng lupaing ipinangako ko sa inyong mga ninuno. Paulit-ulit nila akong sinusubok at hindi nila ako sinusunod. So sino itong mga nakakita ng mga himala? Ito yan, yung mga henerasyon na yan. Ano po? Kasi, di ba, nasaksihan nila, naranasan nila kung paano sila iniligtas ng Panginoon. Sabi niya, ngunit si Caleb na aking lingkod ay naiiba sa kanila. Sumusunod siya sa akin noong ng buong katapatan, kaya makakapasok siya sa lupaing iyon, pati ang kanyang angkan. Kaya bukas, magpatuloy kayo sa paglalakbay patungo sa dagat na pula. Lumigid-ligid kayo sa ilang sapagkat ang mga Amoreo at Cananeo ay nasa kapatagan. So dito po makikita natin, no, alam ni Lord, talagang minimension ni Lord yung pangalan ng mga taong tapat na nagtitiwala sa Kanya. At dito makikita din po talaga natin, no, na sabi ng Panginoon, hindi makakapasok sa lupaing pangako kasi hindi nila tinanggap eh. Hindi nila pinagkatiwalaan ang Panginoon sa kanyang pangako. Kaya mga kapatid, kailangan po, no, dahil ang only chance natin na ma-receive yung promise ng Diyos, yung only chance natin na para kilalanin siya, no, paniwalaan natin yung kanyang ginagawa is to believe in Him.
habang tayo nabubuhay. Kasi after nun, judgment. Hindi na tayo makakapagdesisyon. Hindi natin pwedeng sabihin, totoo pala yung pangako ng Panginoon, totoo pala may buhay na walang hanggan. Lord, maniniwala na ako. No. The only chance we have is while we are still alive. And after that, we will face judgment. Ayan. Sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, hanggang ngayon patuloy pa rin ang mga Israelita sa pagrereklamo laban sa akin. Kailan ba sila tatahimik? Yan yung pagrereklamo. Talagang ayaw, ayaw, ayaw na ayaw ng Panginoon, no? Yung murmuring, complaining, nagging, yan. So, 28, sabihin niyo sa kanila na ito ay sinasabi ko habang buhay akong si Yahweh, gagawin ko sa inyo ang narinig kong gusto ninyong mangyari. <laughs> Ano yung gusto nilang mangyari? Mamatay, di ba? Sana patayin na lang kami. So, kung ano yung sinasabi natin, talagang mangyayari. Kasi our word is powerful. At kung ano yung dinideclare natin, mangyayari. Kaya ang sabi ng Panginoon, sabihin mo sa kanila, habang buhay ako, si Yahweh, gagawin ko sa inyo ang narinig ko. No? Narinig ko na sinabi ninyo. Ayan. So, ibig sabihin, hindi gagawin ng Diyos yung kanyang sinasabi o yung kanyang ginagawa, yung kanyang plano, kundi ang sabi niya, gagawin ko sa inyo ang narinig kong gusto ninyong mangyari. So, yan, maging maingat po tayo, ano, pagdating po sa ating pagsasalita. Kasi si Lord nakikinig at nakikita niya kung ito ang mga bagay na ito ay makabubuti o makakasama, nakakasakit ng damdamin niya o hindi. So, watch out. And then, sabi dito, mamamatay kayo dito sa ilang at sa kabilang sa senso, sa makatwid, ay iyong mula sa 20 taon pataas. So, 20 years old pataas, hindi makakapasok sa pangako. Kaya, talagang dito po makikita natin, no, ang sabi nga po ng John 20:29, sabi niya, sumagot si Jesus, naniniwala ka ba na dahil nakita mo ako, naniniwala ka ba dahil nakita mo ako? And then sabi ni Lord sa kanila, mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. So parang ito makikita natin po dito, no, dahil hindi sila naniniwala kahit pa nakita nilang lahat ng ginawa ng Panginoon, hindi sila makakapasok sa pangako or sa lumang pangako. Pero yung mga new generation, no, yung sabi niya dito, yung mga hindi nakakita ng kanyang mga himala na ginawa. Ang sabi dito ng Panginoon ay yun lang yung maliligtas, yun lang yung makakapasok sa lupang pangako. Verse 30, isa man ay walang makakarating sa lupang ipinangako ko maliban kina Caleb na anak ni Jephunneh at Joshua na anak ni Nun. Ang makakarating lamang doon ay ang inyong mga anak na sinasabi ninyong mabibihag ng kaaway, sila ang maninirahan doon, ngunit mamamatay kayo dito sa ilang. Ang mga anak nito ay magpapalaboy-laboy rin sa loob ng 40 taon hanggang hindi kayo namamatay Lahat. Ito ang kabayaran ng inyong hindi pagsampalataya. So matatandaan natin, ilang taon sila na nagpaligoy-ligoy doon sa ilang 40 years. Tinumbasan ng Panginoon yung araw ng pagtiktik-tiktik. Di ba yung nagtiktik sila 40 days? Bawat isang araw ay pinalitan niya na, tinumbasan niya ng isang taon para itong mga Israelita ay maglakbay ng ganong kahabang taon bilang parusa sa kanilang hindi pakikinig. Ayan. 34, ang 40 araw na pinaging manman ninyo sa lupaing iyon ay tutumbasan ko ng 40 taon ng pagpapahirap upang madama ninyo ang aking poot at sa loob ng panahon iyon. So dito makikita natin, sabi ko nga, pinalitan niya. At akong si Yahweh ang may sabi nito at gagawin ko ito sa masamang bayang ito, mamamatay sila rito sa ilang. Yan yung parusa niya. Pag hindi naniwala, then wala kang regalo, wala kang <laughs> buhay na walang hanggan. Ganon din po yan sa ating kapanahunan ngayon. Lahat, ang dami ngayon nagkalat ng mga aral, no, para sa ating ikaliligtas. So, yan yung timing, no, perfect timing ng bawat isa. Kasi after nyan, wala na. So, ganyan po yung nangyari dito sa Panginoon. 36, ang mga espiya na nagbigay ng masamang ulat na siyang naging dahilan ng kaguluhan ng Israel ay nilipol ni Yahweh sa pamamagitan ng salot. Ngunit hindi namatay si Josue na anak ni Nun at si Caleb na anak ni Jephunneh. So talagang God hates talaga yung mga maling tagapag-ulat, no? Kasi yan po yung sinasabi natin kapag pangit yung ating mga sinishare, no? Na nakakasira ng pag-asa, nakakasira ng kagalakan, kaligayahan ng tao, ay talagang parurusahan ng Panginoon. Kaya sikapin po natin kung tayo ay magbibigay ng news, magbibigay tayo ng mga advice, siguraduhin natin na para sa ikabubuti, yung mapupulutan nila ng pag-asa. Kasi dito talaga kita natin, no, yung 10 spies, dahil marami sila yung pinaniwalaan ng karamihan sa mga Israel. Kaya naman lahat sila ay nanlumo, lahat sila ay nanghina, lahat po sila ay nawalan ng pag-asa. At dahil dyan ay napahamak po sila. So tayo, bilang mga leaders, we should be very responsible sa lahat ng ating mga binibitawang salita at mga kwento na ginagawa. Verse 39, lahat ng bilin ni Yahweh ay sinabi ni Moises sa mga Israelita at sila ay nag-iyakan. Kinaumagahan, nagpunta sila sa ibabaw ng burol. Sinabi nila, papunta na kami sa lupaing sinasabi ni Yahweh, tinatanggap namin kami nagkasala. <laughs> So yan, ganyan, no, kapag na-rebuke sila, kapag nasabi sa kanila na ganito, nagalit si Yahweh, saka sila babalik ulit, no? Tandaan po natin, once na tayo namatay na, hindi na natin pwede pang Yung mag-beg kay Lord na, "Lord, please Lord, naniniwala na po ako ngayon, Lord, patawad Lord," wala na po yun. The only chance we have again na is while we are alive. 41, ngunit sinabi ni Moises, "Bakit ninyo sinusuway si Yahweh? Hindi ba ninyo alam na hindi magtatagumpay ang ginagawa ninyong iyan? Hindi kayo," sabi niya, "hindi ba ninyo alam na hindi magtatagumpay ang ginagawa ninyong iyan? Huwag na kayong tumuloy. Kapag tumuloy kayo, malulupig kayo ng inyong mga kaaway. Ang mga Amalekita at Cananeo ay noon ay naroon sa pupuntahan ninyo at tiyak na papatayin nila kayo. Hindi ninyo maaasahan ang patnubay ni Yahweh sapagkat siya'y itinakwil na ninyo." So, again, ang unang nagtakwil ay ang mga tao, no? Ang mga Israelita po, hindi ang Panginoon. Okay? Ngunit nagpatuloy pa rin sila kahit wala sa kanila ang kaban ng tipan at hindi nila kasama si Moises. Sinalakay nga sila ng mga Amalekita at ng mga Cananeo na naninirahan sa kaburulan. Tinalo sila ng mga ito at tinugis sila hanggang sa Horma. So dito talaga makikita natin ang katigasan ng ulo ng mga Israelita na kasalukuyan nakikita natin sa ating mga sarili sometimes, no? Salamat na lang at mayroong Holy Spirit na nagre-rebuke, nagpapaalala sa atin na mali iyan, no? At salamat sa extension ng buhay natin kung saan nagkakaroon pa rin tayo ng chance, no? To repent and to yun, maayos natin yung ating relasyon sa ating Panginoon. Mga kapatid, sana po makita natin, no, yung magandang mensahe po ng ating binasa ngayon na ang regalo ng Panginoon, ang pangako ng Panginoon is always available. At yan po ay lahat ay nakahain sa atin. But always remember that we all have a freedom, no? Freedom to choose. We have all free will. At hindi yun sasaklawan ng Panginoon. You choose now. You better choose to believe in Him. You better choose Him as your Lord, as our Lord and Savior. Because the only chance we have again and again is while we are alive. And after that, judgment, no? Hindi na tayo makaka panumbalik pa sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin ng mga tao, maging pinakamataas na pastor yan, no? Tandaan po natin, tayo ngayon, mayroon tayong tenga, mayroon tayong mata, mayroon tayong bibig, no? So, gawin natin yung anong pinapagawa ng Panginoon dahil pag nawalan tayo ng buhay, wala na rin po tayong pagkakataon pang gawin iyan. And sana po ay napagpala tayo at sana po nakita natin, no, yung masaganang pabor ng Panginoon para po sa kaligtasan ng lahat. Nawa, tayo po ay napagpala at muli, good day everyone, and to God be all the glory. God bless.